Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Mahigit isang buwan matapos mawala sa paningin ng kanyang mga mahal sa buhay, ang kandidata sa pagka-beauty pageant na si Catherine Camilon, sa wakas ay nagkaroon na ng pagkakakilanlan ang mga taong may kinalaman umano sa pagkawala ng dalaga. Sa matatandaan ay hindi pinangalanan ng PNP ang sinasabi nilang person of interest nang mawala si Catherine, kahit na inamin na nilang kabaro nila ito. Pero wala silang nagagawa sa patuloy na pananahimik nito tungkol sa disappearance ng dalaga. Umabot na sa 250,000 pesos ang pabuya sa kung sino man ang makakapagturo kung nasaan ang dalaga o kung ano man ang nangyari sa kanya. Walang sinumang testigo na lumabas para magbigay ng pahayag sa nangyari. Hanggang sa makalipas ang ilang linggo ay may dalawang taong matapang na nagbigay ng kanilang nalalaman base sa kanilang nakita noong araw na nawala ang dalaga noong October 12, 2023. Ayon sa dalawang testigo, noong araw na iyon ay kanilang nakita ang dalaga na puno ng dugo ang mukha habang ito'y inililipat sa isang sasakyan. Kanila raw namukhaan ng mga taong kasama ng dalaga, rason para sila ay kinumpronta at tinutukan pa ng baril. Ilang araw matapos ang salaysay ng mga testigo, ay natagpuan naman ang isang pulang sasakyang Honda CRV na inabandona sa Barangay Palyocan East, Batangas City. Walang plaka ang sasakyan na ito at pinaniniwalaan ng mga pulis na ito raw ang siyang ginamit sa pagdukot kay Catherine Camilon. Dahil sa hawak ng mga ebidensya ng CIDG ay tuluyan ang inilabas ng PNP ang pangalan ng kabaro nilang naging suspect sa pagkawala ni Catherine Camilon. Ito ay si Police Major Alan Avena de Castro na siyang itinuturong kasama ni Catherine Camilon noong siya'y nawala noong October 12. Sinabi ng kaibigan ng dalaga na sinabi raw sa kanya ni Catherine na itong pulis ang siyang kakitaan niya noong araw na yun.
Lahat ng mga na-interview natin ay nagsasabi na siya yung huling kasama nitong si Miss Catherine, base na rin sa text messages at base na rin sa nakuha natin sa ACG na palitan nila ng text messages doon sa isang kaibigan niya.
Naestable ng kapulisan ang anggulong may relasyon ang kasadong pulis kay Catherine, rason para naging matibay ang kanilang ginawang desisyon na gawing person of interest ang kanilang kabaro. Matalinhaga ang sinabi noon sa kanyang general ng person of interest na si Police Major Alan De Castro tungkol sa kaso ni Catherine Camilon.
Sabi niya sa akin is nagpapasalamat dahil nirelieve ko nga, no, at andito na siya sa regional headquarters. But of course, Hindi siya nagsabing wala siyang ginawa at wala rin siyang sinabing may ginawa siya.
Pero ganun pa man ay hindi pa nila kayang madiin ito noon dahil sa kakulangan ng ebidensya hanggang sa tuluyan na nga itong kinasuhan ng lumabas na ang mga testigo. Kidnapping at serious illegal detention ang kinakaharap ni Major De Castro at tatlo pang mga kasamahan nito.
Probably some of you might be answering bakit po kidnapping and serious illegal detention pa lang po yung sinampa natin, because the victim was reported missing from October 12 until today. So since wala pa po tayong nakikita na particularly yung corpus delicti kung determine kung ito po ba ay buhay pa o hindi. But kung sakasakali po in the coming days po ay meron pa po tayong mga additional ebidensya na makakalap po relating to this case, then we are not precluded to file additional cases.
May nakita ring mga buhok at patak ng dugo sa loob ng abandonadong Honda CRV na ininspeksyon ng mga pulis. Pero idadaan pa ito sa DNA testing para malaman kung mag-match nga ang DNA na yun sa kahit na sinumang kamag-anak ni Catherine. Relasyon ang nakikitang pangunahing dahilan ng mga kapulisan kung bakit ito nangyari kay Catherine Camilon. Ayon daw sa kaibigan nito, ang rason daw ng pakikipagkita ni Catherine sa karelasyon niyang kasadong pulis na si Major Avina de Castro ay gusto niya na raw sanang makipaghiwalay dito. Rason siguro kung bakit hindi matanggap ng pulis kung kaya't ganoon ang sumunod na mga nangyari.
Allegedly, before mawala si Miss Camilon ay siya yung kakatagpuin niya. Gusto nang makipaghiwalay kay Major Alan De Castro. And maybe this is one of the reason siguro bakit nag-away sila.
Marami ang pwedeng maging rason kung bakit makikipaghiwalay na si Catherine sa police major na yun. Ilan lang sa mga rason na ito ay baka may bago na itong pag-ibig na walang sabit kung kaya't mas gugustuhin itong ito ang piliin kesa pamilyadong pulis. O baka naman ay may hindi ito nagustuhan sa ginagawa sa kanya ng karelasyon niyang pulis. Hindi siguro gusto ni Police Major ang kanyang narinig na tuluyan ng mawawala sa kanya ang babaeng madaling magustuhan ng maraming kalalakihan, kung kaya't baka hindi nito matanggap na mapunta ito sa iba at mawawala na sa kanya ang kung anumang nagustuhan niyang pakiramdam sa piling ng dalaga na ayaw na ayaw niyang maranasan at mapunta rin sa iba. Kung kaya't naging sarado na ang isipan ni Major at hindi na niya naisip pa ang magiging konsekwensya sa kanyang gagawin dahil sa nabulag na ito sa sobrang galit dahil hindi nito matanggap na iba naman ang mamahalin at bibigyan ng lahat na nasa kanya ng kanyang karelasyon. Walang kawala na rito si Major Alan De Castro sakaling sa kanya lahat ang bagsak ng mga ebidensya, lalo na Kapag ikakanta siya ng mga kasamahan niyang nakasuhan at nadamay, sadyang may hangganan talaga ang isang maling pag-iibigan. Kaya dapat siguro ay makontento na sa napili mong minahal at huwag nang magmahal pa ng iba at baka hindi mo rin kayanin kapag ikaw ay lisanin. Ikaw, sa tingin mo ba'y buhay pa kaya si Catherine Camilon?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.